Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumambala sa babae ito. San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Uy.
Tagal.
Galing ka na, sir, ng doktor?
Ay, na. Pati kabila.
Sige, wag ganito ang ano natin, sir. Alisin ko yung gumambala sa'yo kasi dalawa po yung bumibira sa'yo.
Oo nga po.
Wala ka bang nakalitang tao ng mga panahon na yon? Huwag mo na sabihin yung pangalan. Dalawa po.
Iba lang po, mga babae.
Babae. Okay. So, ang gagawin natin, aalisin ko yung nilagay dyan at ibabalik ko doon sa kanya. Basta ang ano dito, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Panginoon. Kasi siya lang po talaga may karapatan na gumaling ka, no? Ang sa akin lang po, nag-aalis lang ako ng inilagay at ibabalik ko doon sa gumawa, no? Mamaya sabi ko pa yung mga kunting ano, pagkatapos ng gamutan. Pangalan mo, sir?
Pilimon po, Pilimon N. Valdez Jr. po.
Sir, sir. Yung bata po. Yung bata.
Ay. Isa, isa, isa. Aw, aw. Isa, isa. Come on, come on. Come on. Come on. Come on. Ipas ko.
Okay.
Why?
Galing ka na, anong sabi ng doktor sa'yo?
Wala pa na ho yung taon ko. Schedule pa ako sa 18 yung
Nagpapaplanting po siya.
blood cube po ako sa 18 sa 18 pa ho.
Okay, kasi ang doktor po sa totoo lang, bilang isang faith healer, ako naniniwala ako sa doktor.
Opo.
Talagang yung mga doktor ay talagang mabuting ano yan, mga manggagamot ng ito. Ngayon ang ano natin, alisin ko. Sabihin nyo kung hindi nyo kaya, no? Mga po, paa. Dito po, dito. Yan kayo. Kung ano yung nakikita nyo sa video, ganito po yung ginagawa ko, no? Ito sa akin, doktor. Pikit. Kung iinit at sasakit. Ah. Wala. Ah, ito po yung, ito naman po sir, mulat, mulat, mulat sir. Sir, mulat ka. Ito naman po yung engkanto. Ang nakita ko po sa inyo, duwending itim dalawa. Tsaka kapre na. Pikit po. Ayan po. Oh. Ulitin ko ha, sa doktor. Sa doktor. Oh. Sir, tinan mo ha. Oh. Tinan mo muna. Bago ka pumikit. Pikit.
May konti po.
Kunti lang. Normal lang po yun kasi tao tayong buhay.
Opo.
Pero bakit ito? Hindi ko pa po pinipisil. Ito, dalawang daliri lang sir. Oh. Yan mo ha? Oh.
Ah! Ah! Ah!
Hindi ko pa po inaano yan sir. Ito naman po yung gumagambala sa'yo. Dalawa.
O, ayan po ha. O ngayon, gagamitan kita ng, sir, mulat mo na, mulat. Ito, pwede mo kasi sabihin sa akin, apo, matigas to eh. O, palitan natin ng coupon band lang. Bond paper lang. Ito lang po ha. Tingnan niyo po, para malaman niyo. Huwag ka munang pipikit, sir, para ibibilot ko sa harap mo bago ka pumikit. Ano po? Ah, pala. Malikot ko. Po, para makita nyo na, ayan, ayun, ito, manipis. Ayan po ha. O. Ayan lang ha. Ayan natin. Ayan. Binilot ko lang ha. Wala akong nilagay na pako sa loob para pag ipit ko, masaktan ka. Ayan lang. Ayan po. Pisilin ko. Alambot. Oh. Alambot din. Ha? Papel lang ma'am ha. Ayan o. Sa doktor. Papel na po ito ha.
Opo.
Pikit. Oh.
Ay, kunti lang po.
Ganon yung kanina sa may cross.
Opo.
Normal lang po yun. Pero bakit ito? Ayan lang, dalawang daliri dito. Ito po, duwending itim at kapre.
Ah!
Ma'am, ayan lang. Bond paper lang po yan. Oh, ayan lang. Oh. Pagka nipis-nipis. Kaysa dito, matigas. So, ito pag pinisil ko, matigas. Pero bakit ito? Lambot. No? O, umpisa na tayo. Pikit lang. Sator Arepo, Teneta Pera Rotas. Sino gumagambala sa lalaki ko, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat. Diyos sa nakatakutan sa piano. Ang sa Diyos sa Diyos ka, marara sa about hallelujah ba? Ela, aom. Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Alisin mo ha. Nagkakaintindihan. Ha? Alisin mo. Dalawang kamay mula sa ulo, pababa. Sige, dalawang kamay. Baklasin mo nilagay mo rito ha. Sagot! Sagot! Opo. Sige, sige. Sige, baklasin mo ha. Walang yaman mangkukulam ka. Ha? Tanggalin mo ha. Ha? Gagaling to. Gagaling to. Gagaling ito. Ha? Ano ba, ba't ba kinulam mo to? Bigyan mo ng dahilan. Bakit mo kinulam to? Inggit galit. Inggit galit. Bakit mo kinulam to? Gagaling na to. Gagaling na. Matagal mo na kinulam to? Sagot. Matagal na? Matagal na. Matagal mo na kinulam to. Gagaling na to ha? Gagaling na. Sige, sige, sige. Baklas pa, baklas pa. Baklas pa. Sige, baklas. Sige. Sige, baklas, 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 baklas. Baklas. Walang yan kayo. Kulang kayo ng kulam.
Kulam kayo ng kulam. Sige. Arborin ko sa ito, ha? Aarborin ko sa'yo, ha? Ha, babae ka. Aarborin ko sa'yo, ha? Ha? Sige, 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 baklasin mo, baklasin. Sige pa, sige pa. Kilala mo ako, hindi? Kilala mo ako, hindi? Puh! Kilala mo ako, hindi? Sino ako? Sino ako? O, hindi mo mabigkas. Pagpapakilala ko, ha? Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao dito sa iba, ha? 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 Ayaw na ayaw ko, ha? Babae ka. Matanda na po ito. Nasa 40 plus. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. 47, 48. Tama ko? Tama? Ha? Ha? Ba't mo ba kinulam to? Gusto ko malaman. Nainggit, nagagalit. Ah, bakit? Nainggit, nagagalit. Sagot! Nainggit, nagagalit. Sagot! Pahirapan kita. Sige ba? Alisin mo yan, alisin mo yan. Alisin mo yan. Sige pa. Kilala mo to? Kilala mo to? Kilala mo to? Kilala mo? Ah, kaano-ano mo to? Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo to? Sige na, huwag ka na mahiya. Sige na, sige na. Lalo kita pahirapan. Arborin ko sa ito, ha? Aarborin ko, ha? Ha? Aarborin ko sa'yo, ha? Ha? Sige, baklas, baklas. Sige. Naging ano mo to? Naging ano mo to? Sige, mag-usap tayo. Naging ano mo to? Naging ano mo? Oh, kung ayaw mo ano, kaano-ano mo to? Ayaw mo rin sagutin. Ayaw mo sagutin. Ayaw mo sagutin! Sige, baklas, baklas, baklas. Sige. Arborin ko sa ito, ha? Ha? Ibobote kita, walang yaka. Ayoko sa'yo, inaano yung mga taga-iba, eh. Sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Huwag mong pahirapan to, ha? Huwag mong papahirapan. Pero ngayon, gagaling mismo ngayon to araw na to. Gagaling na to. Gagaling na to, ha? Babae ka. Ha? Sige, sige, sige. Ayaw mong makipag-ano sa akin. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige, baklas, baklas. Ah, sige, sige, sige. Sige. Pwede malaman ng pangalan? Ayaw mo rin. Ayaw niya sabihin ito. Ayaw mo.
Tanungin mo kung taga dito yan.
Taga dito ka lang? Taga dito ka lang? Hindi rin. Taga saan ka pala? Saan probinsya? Saan probinsya? Ayaw niya sabihin. Patay, patay ko
Patay
Patayin kita, hayop ka, baka balikan mo pa to. Oh, isang tanong. Nandito ka wala? Nandito ka wala? Wala. Wala ka rito? Wala. Wala ka rito, ibig sabihin nasa probinsya ka. Ha? Saan? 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 Ayaw sabihin, matikas.
Ay sabihin mo.
Ano man, papatayin ko na to. Para hindi na balikan to. Kasi hindi ako naniniwala sa mga mangkukulam, mga sorry, sorry.
Oo nga.
Patayin na kita, hayop ka. Panginoon kong Jesus. Anong wag? Anong wag? Ha? Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ng basbas sa'yo, napatay po, gumagambala sa lalaking ito. Sa Libra 3, Sakmek. Puh! Agal! Puh! Pangalan ni Jesus. Pangalan nito. Pilimon, balik sa katawan mo. Sir, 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 sir. Inom ka muna konti. Alam mo mga sinabi mo, hindi. Wala kang matandaan. Wala ka talagang matandaan. Sa mga tinanong ko, wala kang matandaan. Okay, isa lang po. Ibig sabihin nun, sir, pumasok po yung babae. No? Pumasok sa'yo yung babae. Kasi tinatanong ko siya, hindi niya alam. Dapat sasabihin niya, hindi ako po lahat yun nagsasalita. Hindi niya alam. Ibig sabihin, pumasok. At pinatay na po natin. O, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Tignan mo ha. Para sure ball. Check natin. O. Ay, madam ha. Matikas. Hindi, wala daw siya rito. Ayan na. O. Okay. Sakit, doktor. Pikit. Oh.
Ay, kunti pa kayo. Kunti, oo.
Kunti pa rin.
Kunti pa rin, oo.
Yung kay mula kanina. O, ito po yung engkanto. Pikit lang.
Ay, mayroon pa kunti.
Kunti na lang. Didinan ko. Oh.
Ala na po.
Wala na. Ah!
Ala na.
Wala na. O, yung kulam. Pikit. Ah.
Wala na po.
Mm.
Wala na.
Mm.
Oh, magaling ka na.
Wala na po.
Praise God.
Amen.
Si ito nga ang kan ko, pag ko baka titirahin na niya. Anong kan ba ito?
Meron din po, kaya lang ano na natin, hindi niya kakayanin. Bigyan ko po siyang pampaligo.
Oo.
Kumbaga, i-ano po sa balde.
Sa balde.
Hindi niya po kakayanin mag-ano kung complete yung puso niya. Pero akong bahala.
Oo, mayroon siya pa no. Oo.
May karga po siya.
May karga.
Kulam at palipadangin po.
Oo.
Kaya pala.
Meron ka po.
Pakiramdam ko eh.
Malala
Tignan kayo ng
Bago po kita hawakan, nakikita ko na. Pero may aalisin lang ako saglit. Saglit lang to, ipit lang na hindi na natin hindi niya kakayanin.
Oo. Oo, sige.
Kumbaga ipit lang, sabay pakatay.
Ipit lang. Oo, sige, sige. Sabay katay na lang at mayroon pa.
Pagdalaway na ho natin.
Sige, kaya para hindi kayo ano.
Ito, andito si Team Apo sa Iba. At nanggagamot to. Masama pa rin ang panahon.
Kaya una, tama ba?
Ma'am?
Yun na, kita na para hindi.
Isa lang, hindi, ano lang ito, hindi na matagal yung sa kanya, matagal, oh, di ba? Yung sa sa'yo, gano'n lang, aray! Saksakin ko na agad.
O, patayin niya na lang yung ano.
Gano'n lang.
Para hindi ka nila isusunod.
Opo, opo. Tignan mo ha. Ito po, mainit to, nagbabaga to. Yan lang po ha. Ayan po, oh. Isiling ko. Ang alam po ha, yupi. Oh, yupi ha. Sige po, pikit lang. Sato rarepo, teneko tararotas. Huh! Yan yung umaray agad.
Ayan, mayroon talaga. Pumasok agad.
Okay na, madam. Okay na.
Oo.
O, tingnan mo ha.
Mayroon talaga.
Inom ka muna ng tubig kasi ipitan ulit kita. Inom ng tubig. Sa inyo ito? Opo.
Oo, sa kanila.
Okay, maghati na lang kayo dito na. Painumin muna po kita, madam, para cover agad. Inom lang, kahit kunti lang, madam. Kahit kunti lang. Okay. Diba? Ipit ulit kasi gusto ko sure ball eh.
Oo.
Walang balik-balik.
Wala na, huwag ka na mag-alala ba yaw?
Di kaya nila pag ng mga anak ko.
Hindi ba ako nang bang bahala sa akin? Ito po ha. O, yan. <clears throat> Okay? Pikit. Oh.
Wala na.
Okay. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Apo, kay Paring Harley. Ayan. At sa aking Boy Topak.
Okay lang po ako yung medyo masakit-sakit pa.
At saka,
Okay lang.
opo, medyo mawawala na po yan.
Ayan.
Yun nga, maraming maraming salamat sa tagapandakan dyan, kay Capistrano, kay Brother Rap, at sa bumubuo ng Team Apo, kay Atinida, kay Atinova, at sa mga umidol sa akin. At saka shoutout kay Marvin ng Brunei. Isa po itong faith healer at isang dancing queen. Maraming salamat. Puh!